Ilalagay ang mga pinaglagaan ng kape sa iyong inidoro at sa susunod na araw, hindi mo mapapaniwalaan ang resulta. Kung akala mo ang mga pinaglagaan ng kape ay para lamang sa paggawa ng kape, nagkakamali ka. Ang mga gamit nito ay lampas pa sa mga iyon, at iyon mismo ang ipapakita ko sa iyo sa video na ito. Pero bago ko sabihin sa iyo kung bakit ko inilagay ang mga pinaglagaan ng kape sa inidoro, ipapakita ko muna sa iyo ang iba pang gamit ng mga pinaglagaan ng kape. Siyempre, magiging napakakapakipakinabang iyon para sa iyo. Para sa unang tip, kakailanganin natin ng mga pinaglagaan ng kape at isang piraso ng papel na tuwalya. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang ilang kape sa papel. Pagkatapos, i-roll mo lang to, tulad ng ginagawa ko, hanggang sa magmukha itong ganito. And sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng makapangyarihang pang-alis ng insekto, lalo na para sa mga lamok. Sindihan mo lang ang mga dulo at hayaan itong masunog. Hindi mo kailangang panatilihin itong nag-aapoy, basta't nag-aalab lang. At ang usok mula sa kape na ito ay mag-aalaga sa pagtanggal ng lahat ng insekto sa iyong bahay, lalo na ang mga lamok. Para sa pangalawang tip, ilagay mo lang ang ilang pinaglagaan ng kape sa isang lalagyan, at pagkatapos ay ilagay ito sa refrigerator. Ito ay makialis ng anumang masamang amoy sa loob ng iyong refrigerator. Ito yung tip na po ito ay medyo kilala pero sulit itong banggitin. Isa pang napakakapakipakinabang na tip ay ang magdagdag ng dalawang kutsara ng mga pinaglagaan ng kape sa isang lalagyan. Pagkatapos ay takpan ito ng mabuti ng alcohol. Haluin itong mabuti at hayaan ang pinaghalong ito na umupo ng trenta minuto. Pagkatapos ng itinakdang oras, salain mo lang ang lahat ng nilalaman. Pagkatapos, ilipat ang likido sa isang spray bottle. At sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng makapangyarihang likidong pang-alis, lalo na para sa mga maliliit na langgam na madalas lumitaw sa ating kusina. I-spray mo lang ito sa iyong lababo o saan man sila karaniwang lumalabas. And sa hindi nagtagal, mawawala na sila sa iyong bahay. Ngayon na alam mo na ang iba pang mga gamit ng kape, oras na para ipakita sa iyo kung bakit dapat mo itong ilagay sa banyo. Para dami rito magdagdag ng isang kutsara ng mga pinaglagaan ng kape sa isang lalagyan. Pagkatapos, magdagdag din ng isang kutsara ng baking soda at tapusin mo ito sa isang kutsara ng suka. Pagkatapos, haluin mo lang ito ng mabuti hanggang maging paste. Pagkatapos nito, ikalat ang pinaghalong ito sa buong banyo, hayaan itong umupo ng fifteen na minuto at pagkatapos ay kuskusin gamit ang brush. Ang caffeine at mga asido sa mga pinaglagaan ng kape ay may mga antibacterial at antiviral na katangian. Dagdag pa, ang asidikong nilalaman ng kape ay nakakatulong din sa paglilinis ng mga mantsang ibabaw, lalo na ang mga matitigas na dilaw na mantsa. At ang kombinasyon ng mga sangkap na ito ay nag-neutralize din ng mga hindi kanais-nais na amoy na nagiiwan sa iyong banyo ng sariwa at kaaya-ayang aroma. Kaya subukan mo, sigurado akong magugustuhan mo ang resulta. Kaya ayun na, sana nagustuhan mo ito. Ngayon, ipaalam mo sa akin kung aling mga trick gamit ang mga pinaglagaan ng kape ang pinakagusto mo at alin ang hindi mo alam. Salamat sa panonood, magkita-kita tayo sa susunod na video.